Hi Capricorn, December 2024. Ito na po. Ito na ang inyong reading. Huling buwan ng taon, anong kailangan niyong marinig? Mensaheng gabay po. Para sa mga Capricorn, message para sa mga taong ito. December 2024, message. Guidance, advice, anong kailangan marinig ng mga Capricorn? This December, sa taong nakikinig ngayon, anong kailangan mong marinig? December 2024, Capricorn, guidance po para sa kanila. Okay, may umangat na. Naisa na, ika-cut ko na, biglang tumalon, di natin pipigilan. Ayan na. Isa-isa. Capricorn, sa taong nakikinig ngayon, anong kailangan mong marinig? Ayan. Guidance po, anong parating? December. Okay. Tayo po ay live na live sa ating YT. Babalikan ko kayo maya-maya. The Page of Wands, Reverse. Ten of Pentacles. The Five of Wands, Reverse. The Hermit. This one is in reverse. The Page of Swords. Page of Swords, the Ten of Wands, and the Nine of Cups. Okay. Capricorn, Capricorn, tayo po ay general reading. Just only take what resonate. So, ano na, Moonchild? Okay. Unahin ko na yung tension. Okay, napaka-normal, dumadaan tayo dyan, or kahit sa simpleng pakiramdam, tension kung paano kayo higit na makakapag-provide, makakapagbigay, makakapag-suporta. Lalo pa kung meron na kayong ilang responsibilities or kayo talaga itong matatawag na breadwinners or providers sa family. Or talaga sabi ko nga, aangat lang yung pakiramdam na kailangan mabigyan nyo sila ng comfort, lalo pa Kapaskuhan, holiday season. Ito yung pagkakataon ng pagbibigayan. And as a Capricorn, kusa itong nararamdaman ng higit sa inyo yung security, okay, and stability sa family. The Ten of Pentacles, yan po ay hindi imposible na maipamalas nyo, maipakita, or maipadama. I-claim na natin yan sa inyong paraan. Okay? Dahil sa reality, I know tayo po ay magkakaiba pa rin. Pero matutugunan. Okay? Makakayanan. If this is about your career, kasi kaakibat yon, Ten of Pentacles, kaakibat nitong suporta na ito, ayan o, mekos-mekos na si Mucha. Ayan. Kanina madilim pa, umaga na kasi. Mekos-mekos na si Moonchild. Ten of Pentacles. Kaakibat niyan yung Pinagtrabahuhan nyo, pinagsikapan nyo. At meron at merong papasok na kaginhawahan. Again, gaano man po kalaki kaliit, meron tayong nakikita ang completion, conclusion, may pagtatapos para sa bago. Bagong opportunity, bagong offer. At ito mas merong pagkasapat. Okay? May pagkasapat. Financial abundance po. This is a great sign na parating yan with Ten of Pentacles. Para bang hindi lang ito something na ano eh, parang hindi lang makapagpapaangat sa inyo bilang isang individual sa inyong buhay, karera, trabaho, pero yung sense of purpose din. Para bang, why I'm getting a message na yung feeling mapupunan ng fulfillment. Parang ganun. Parang hindi lang siya about sa money. Okay? Claim natin yan. Kasi hindi ito nagiging madali para sa ilan. Siyempre, wala namang madaling trabaho kung saan kayo kumikita. Okay? Pero ayan. Mas maalwan, i-claim natin baka ganun lang din ito. Mas mararamdaman nyo yung improvements pagdating sa inyong money sector. Lalo pa kung ikukumpara nyo sa mga nagdaang linggo or buwang ito. This time, mabibigyan kayo ng chance na makapagbigay lalo or makapag-save. Maybe a reminder, try to save up or kung paano nyo mapapaangat yung tamang responsibility, kung paano kayo nagsisave. Save for the rainy days. Yun lang ito. Limitless ang ilang ganap, maging bukas, kung magiging bukas lang naman sa ilang sitwasyon na ito, pero patuloy na kasiyahan. Para, ayun o, parang meron kayo, may paghinga akong nakikitang mas komportable ngayon. I mean, or maybe a sign na huminga-hinga rin sa ilang bigat na ito mula sa ilang pagka-busy sa trabaho. Okay? Deserve. Deserve nyo yung comfort, yung enjoyment, have fun, spend more quality time kasama ang inyong pamilya. Or mahal sa buhay. Okay? Okay. Eto lang tayo. Dito tayo. Kung meron kayong ilang nakatensyon, conflict, hindi po mag-a-apply to sa lahat, I know, ditong mga nakalipas, okay? Or ngayon pa lang, pwede to. So, kalmahan, haba ng inyong mga pasensya, huwag tayong magpadalos-dalos sa ating pagdedesisyon or pag-aksyon. Very important na Pagninilay-nilayan muna ito. The Hermit kasi ay narito bago kayo magpasugod-sugod. Okay, lalo pa itong si astrologically si Mercury will go on retrograde this December. So dyan di maiwasan na maunahan tayo nung pagka-blurry or ilang glitch, lalo rin kung paano natin panghawakan kung ano yung pinaparating sa atin ng buhay, ng ilang tao, ng sitwasyon. At dyan, huwag kang, ayan, message din to kay Moonchild. <laughs> Wala namang perfect eh, lalo pa kung matatamaan dito yung ating emotions or pagiging emotional ng isang Capricorn. So, it's okay to pause. Pag-aralan na rin ang sitwasyon. Totoo yan, bago ka bumuo ng pag-aksyon sa iyong part. Communication is the key. Okay? Na-mention ko yung kasiyahan, pero nakikita natin dito the Hermit, the Five of Wands, para bang gusto niyo lang yung ano, yung may pagka-low-key, private yung energy. Kumbaga, mas intimate, mas kayo-kayo lang. Yung blessings, blessing of family, blessing of your loved ones, sapat na yun eh. Okay? Parang gusto niyo lang munang i-take ito as an advantage para mas makapaglaan kayo ng oras sa inyong pamilya. Sa inyong paraan, meron ako nakikita dito ang ano guys, kasi may ilang bigat po eh. Physically, mentally, emotionally, hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Kung kailangan nyo munang mag-pause, magpahinga, gawin yun. At sa salitang pahinga, iba-iba tayo sa part na yan. Umaangat po dito ang pag-spend nyo ng time kasama ang ilang pamilya. Sino bang pahinga mo? Yun ang tanong. Pag-spend time alone, yes po. Yung solitude, the hermit ay narito, or sa paraan ng pag-travel or paggalaw-galaw. Paggalaw-galaw. It doesn't matter kung ito ay long or short distance travel, pero pahinga rin pag may time. Yun lang yun. Recharge your energy. Lalo pa sa mga panahon na ganito. Kung meron kayo pinagdadaanan mentally, emotionally, or even spiritually, the Hermit, merong isang tao dyan na pwede kayong malapitan, mapagsabihan. Malaking bagay yun, di ba? Na nailalabas natin yung ating nararamdaman. This is the best time to talk to someone na matatawag mong mentor or a guardian, someone older, mas mature, a therapist, counselor, yung ganon. Okay, malaking bagay, Capricorn, na hindi mo yan sinosolo or, alam mo yun, Kumbaga yung pinakasalita, hindi ka dito nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. May ilang kang karamay dito. Okay? Make sure na alagaan mo rin yung ikaw sa ilang laban na ito ng iyong buhay. Trabaho, karera, yung ilang isipin na kailangan mapaangat mo yung security, yung comfort ng iyong pamilya. Hindi lang sarili. Umaangat dito yung puso mo, yung sense of purpose mo para sa kanila. Ito yung umaangat para sa inyo December 2024, Capricorn.